Sabihin ko na po sa inyo, pati yung mga nag-spread ng uh, fake news, uh, nag-usap na ho kami ng mga lawyers namin. Uh, itong spreading of lies, it's, it's too much, it's too much, and uh, if not uh, ridiculous and preposterous. So we'll, we will also uh, file cases against them.
Sir,
Alright, shoutout po sa atin mga kababayan. Mukhang uh, hindi na po mapipigilan ang galit po itong si Senator Villanueva dahil po sa pagdadawit sa kanya sa issue po ng uh, korupsyon dito po sa maanomalya na flood control, lalong-lalo na ikababayan niya po itong district engineer na si Henry Alcantara na di umano'y talagang yumaman at kumita talaga dito sa mga maanumalyang flood control dito po sa Bulacan. Abay, sino kaya ang posibleng kakasuhan ng mga mainstream media o vloggers man sa mga paninira nila dito kay Senator Villanueva?
Yung uh, mga video na kumakalat na kasama mo daw si D E Alcantara, ito ba yung pinatutungkulan mo na kakasuhan mo?
Lahat po, no, ng uh, lies na pinapakalat. For example, yung sinasabi nyo, video, picture. Eh, lahat ng official may video at picture sa kanya. <laughs> Official ho yun eh. So pag pumunta ka sa D P W H sa Bulacan, si presidente, mga sekretary, mga senador, lahat meron. Pero bakit ako lang yung sinisingle out? Bakit? Kasi yun ang gusto nilang paniwalaan, yun ang gusto nilang gawin na gulo ng sa
Naku po, mukhang, <laughs> mukhang alam na rin po ni Senator Villanueva kung sino po yung nasa likod nitong mga demolition job laban sa kanila ni Senator Bong Go, Senator Chiz Escudero at siyempre siya. Tatlo sila kasi mga kababayan po natin ang sinisentruhan ng demolition job ngayon dito po sa mga maanumalyang flood control na ito. Kahit uh, sa Kongreso nakita niyo yung pagdinig, di ba? <laughs>
ganoon, mas mapunta yung atensyon sa mga tao na hindi sangkot o kahit na dumating yung time na sila na yung uh, na, natutukoy nitong totoo na nangyari, na may ebidensya na sasabihin at gagawa na naman ng special ops, whether it's in media or social media, na soft landing na sa kanila, hindi na sila. So yan po yung talagang uh, modus operandi at uh, alam na po natin yan, matagal na po tayo dito at uh, even you guys here in the media, you know very well if an article is uh, an operation, if an article or a, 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 a video clip from the vlogs are, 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 are um, kargado ng uh, demolition job or operation.
So ano lang pagkakakilala niyo, sir, kay Alcantara? Are you, do you know him on a personal level?
Well, we, we are kababayans, uh, so that's the only thing, no? At uh, tayo, binabanggit natin, Victoria, il- uh, ilang beses ko sinabi sa'yo, wala dapat santuhin dito. Uh, dito sa sinasabi ko na binabanggit ko, tatamaan lahat ng D P W H dito. Ghost Project, klaro. Itong uh, Wow Wow at itong uh, Saint Timothy. Yung Saint Timothy, nag-lie dito sa Senado during the, uh, the, the committee hearing. Uh, she took her oath na hindi siya magsisinungaling, pero nagsinungaling siya. So it's probably the main reason why yung si Uh, Wawao did not even talk, no? Somehow, kahit na pinagtatawanan siya ng buong mundo dahil alam na alam na nagsisinungaling siya, somehow may good deed siya na alam niya na ayaw niya magsinungaling.
Sir, sinabi niyo doon sa fifteen.
Sen, sino nagpapakalat ng mga video na yan na tinatarget kayo?
Marlon.
Definitely the culprits. The culprits.
Sino, sir?
Sino, sino ba talaga yung mga... Si, si- sino bang proponent nito? Sino bang contractor nito? Kaya dapat kasuhan ito eh. Kasuhan ng Wawao, kasuhan ng uh, Saint Timothy. They would uh, point out. They would know very well sinong behind it. They may not have the the documents and all or ah, hindi, hati tayo dyan, tayo.
So ito na nga po mga kababayan po natin, no? Mukhang uh, gusto na sanang banggitin ni Senator Villanueva kung sino po yung mga tinutukoy niya dito. Pero malinaw naman po, no, ang kanyang pinaparinggan dito ay ang mga kontraktor. At uh, alam nyo, may connection pa rin ito mga kababayan po natin doon sa impeachment na hindi nga po natuloy dahil galit na galit po sila. So ito na ngayon, mukhang uh, nakita po sila ng mga connection, lalo na po itong Senator Villanueva dahil madalas niya po kasama itong si uh, District Engineer na si Henry Alcantara. So mga nakikitaan po siya ng butas at uh, ito po yung ginagamit sa kanyang paninira ngayon. At para malihis lang ng isyu, no, para sabihin na ay hindi lang pala mga congressman ang involved po sa anomalya nitong uh, flood control na ito. May mga senador din. So nakikita natin ito po yung kanilang uh, target na ano ngayon, target na gustong mangyari. Na kahit papaano hindi po silang tatamaan, kundi mga ano din, mga senador din, no? At uh, nakita nila na pwedeng uh, gamitin ay issue po nito kay Bong Go Escudero at uh, ito po ay uh, Senator Villanueva. Pero tayo hindi tayo naniniwala dyan mga kababayan natin. Kasi yung mga gumagawa ng uh, project na ito, pati insertion, ay yun nasa Kongreso. So, puntahan naman natin mga kababayan, itong komento po nitong si Chel Diokno nung tinanong po siya ng uh, taga Midstream Media patungkol sa sinabi po ni Senator Villanueva, nakakasuhan niya po itong mga naninira po laban sa kanya. Okay, pakinggan natin na kasi itong mga makakaliwa na ito mga kababayan po natin, magaling to sila kapag pumapabor sa kanila, no, uh, okay, pwede mo kasuhan yan, pwede mo ireklamo yan. Pero kapag hindi pumapabor sa kanila, hindi nila kaalyado, sasabihin nila, bawal yan, paglabag po yan sa karapatang pantao, paglabag po yan sa freedom of speech. Anyway, uh, bago natin i-play mga kababayan po natin, tandaan natin na itong si Risa Hontiveros, no, ay uh, nag-file po ng kaso sa iba't ibang vloggers at uh, inakusahan niya rin po yung mga vloggers na ito daw po yung mga nagpapakalat ng disinformation sa sinasabing tanim witness laban sa kanya. Oh, so, yun po, hindi sila nagkomento na, oy, wag mong kasuhan yan. Bawal yan dahil karapatan po nila yan. In-exercise lang po nila yung uh, freedom of speech. Pero dito kay Villanueva, bawal daw mag-file ng kaso itong Senator Villanueva.
Replay na natin.
Uh, meron lang ako, ay, na, narinig ko kasi yung parte na sinabi nyo kanina na parang mas, maski media dapat mag, magtuloy-tuloy ng pagko-cover or pagko-follow up nitong uh, mga alegasyon na ito. Of course, we'll be doing that. Ano. Pero, in line with that, Congressman Chel, ano, yung uh, <clears throat> si Senator Joel Villanueva kanina ay uh, na ano na ambush interview sa sa Senate at uh, meron siyang mga binitiwang salita, like sabi niya, uh, tinitingnan niya na mag uh, ano no uh, magsagawa ng legal action over those who allegedly spread lies and misinformation against his ties with uh, contractors like uh, uh, supposedly kay Bulacan First District Engineer Henry Alcantara. Uh, ang point ko kasi tuloy-tuloy na pinag-uusapan to eh, no? Nanonood ng mga hearing ang mga tao, kino-cover ng media. Uh, hindi ba parang may chilling effect na pagka merong mga ganyang pagbabanta na uh, magagawa ng legal action? Pero nakikita na, napapanood naman natin yung mga alegasyon o kaya mga pronouncements sa mga hearings.
Yes, actually, na, kung ang pinag-uusapan niya ay cyber libel, kung makikita natin yung deliberations na pati yung naging decision ng Supreme Court uh, tungkol dyan, sabi ng Korte Suprema, kung may makita ka halimbawa sa online na i- i-share mo lang na wala ka naman comment, meron kang may mga ganyan na alegasyon, wala ka naman liability dyan.
Mm-hmm. Mm. Mm.
And, and true enough, dapat hindi ka nga dapat na uh, maging liable.
Mm.
At uh, yan, yung matagal na rin natin nararanasan yan na, na may mga nasa pwesto that uh, kumbaga ay nagiging chilling effect yung mga binibitawan nilang salita.
Mm.
And uh, it's clear as far as the law is concerned na dapat naman ay makapal ang balat ng mga nasa pamahalaan.
Tungkulin, yeah.
Lalo
So speaking of uh, makapalang balat yung nasa pamahalaan, mga kababayan po natin. No, dapat sinabi niya po yan doon sa kanyang best friend na si Risa Satanas. Diba? Na nagkunwari po, walang kinalaman at pinagpa-file ng kaso ang mga vloggers at yung si alias Rene na siya rin di umano yung nag-imbento, siya rin yung gumawa para maging fake witness laban doon kay Pastor Quiboloy. So dapat sinabi niya na Risa, dapat kapalan mo yung pagmumukha mo. O ngayon, nasabi nila dito kay Villanueva at sa mga ilang pang opisyal ng gobyerno, dapat kapalan niyo yung mukha niyo at kumbaga, no, gusto niya dapat handa kayo sa criticism. Dapat yun naman talaga eh. Pero bakit yung kanyang best friend na si Risa Satanas nag-file ng kaso? So magaling po sila magsalita, pero pag sila, no, hindi nila kayang labanan, mag-file sila ng
lalo na kung tungkol sa kanilang um, trabaho o kanilang posisyon
hmm. Yung kay Risa, trabaho yun.
ang mga lumalabas na balita. Well, kung ako ang nasa posisyon niya, ang sasagutin ko ang bawat issue kasi yun naman dapat ang tungkulin ng isang uh, government official. At uh, maganda siguro reminder sa lahat, pati yung mga nakaupo sa pwesto, na hindi basta-basta pwede mag-file ng mga kaso ng
Yun dapat sinabi niya kay Risa Hontiveros na sagutin na lang yung mga isyu, no? Lumaban na lang ng pakikipagsagutan, no? Wag yung, di ba, file ng kaso tapos pagka iba yung nag-file ng kaso, babatikusin, sabi nila bawal yan kasi nilalabag niyo yung karapatan ng tao. Pero si Risa Hontiveros, di ba, ang bilis mag-file ng kaso laban sa mga vloggers na yung ginawa ng vloggers ay nag-share lang at nag-comment, no? Mas pinalawak pa nga yung discussion sa issue eh. Tapos si Risa ay nag- Anyway, mga kababayan po natin, marami talagang madadamay dito sa anomalyang flood control na ito. Lalo na yung iba ay nagmamalinis, di ba?